Nagluluksa po ngayon ang pamahalaang bayan ng Tanza sa pagkakapaslang sa barangay captain ng Calibuyo na si Angelito Centeno. Pinagbabaril si Centeno ng hindi pa nakikilalang gunman sa loob ng barangay outpost umaga nitong Miyerkules. Nadala pa sa ospital ang biktima pero binawian din ng buhay. Motorsiklo po ang getaway vehicle ng suspect. Base sa inisyal na investigasyon, sumakay ang suspect sa motorsiklong naghihintay hindi kalayuan sa pinangyarihan ng krimen. Bago tumakas, nagpaputok pa raw po ng baril ang suspect. Ayon sa ilang nakakita, nahulog pa umano ng suspect ang suot niyang sombrero sa pagmamadali. Makalipas ang ilang oras, naaresto naman sa bayan ng Indang ang rider ng motorsiklo na pinag-angkasan ng suspect. Positibong kinilala ng ilang saksi ang natimbog na rider na dati na rin daw nadawit sa illegal drugs at kasong homicide. Hindi pa po pinangalanan ng mga pulis ang rider at tinutugis pa rin ng mga otoridad ang gunman. At inaalam pa rin po ang motibo sa pamamaril.
Mahigit isang buwan lang ang pagitan ng pagbabarilin din hanggang sa mapatay ang kapitan ng barangay Daang Amaya 1 na si Emelito Mercado. Dead on the spot sa tapat mismo ng kanilang bahay si Mercado matapos paulanan ng bala ng hindi pa nakikilalang lalaki na sakay rin ng motorsiklo. Hustisya ang sigaw ng pamilya, mga kaanak at mga katrabaho ni Cap. Patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa krimen. Ayan, nakikiramay po ang buong pwersa ng Balitang Tanzeño sa naiwang pamilya ni Cap Lito.
At syempre, Jesse, pinapaabot rin po ng pamahalaang bayan ng Tanza, syempre po sa pangunguna ng ating butihing mayor na si Yuri A. Pacumio, ang taus-pusong pakikidalamhati.